Ano ba ang pwede mong ma-experience sa O P pag nag-renew ka ng récépissé mo? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Meron muna ako ikikwento. After three months nung makuha ko yung visa ko, nagulat ako, may nag-email agad sa akin galing sa O P. Meron daw akong appointment para sa exam at interview. Nagulat ako kasi kakakuha ko lang ng visa ko, tapos may appointment na agad ako. Nagpunta ako para sa interview at exam. Pagdating ko doon, madaming tao, madami din palang may appointment nung araw na yun. Doon ko nakita, ang daming tao din pala na may gusto na magkaroon din ng papel ng France. Iba't ibang lahi din yung nakasabay ko. Tapos pinakita ko yung appointment ko para makapasok ako dun sa loob ng O P. Pagpasok ko, simula agad ng exam. Kinabahan ako kasi wala akong idea kung ano yung magiging exam. Konti lang yung naisagot ko. Kasi nung time na yon, hindi pa ako marunong magbasa kaya hindi ko alam ang isasagot ko. Pansin ko sa mga kasabay ko, marunong sila magsalita ng French pero hindi rin sila marunong magsulat at hindi rin sila marunong magbasa. Lalo na yung mga Arab kasi iba yung mga sulat nila eh. Pero marunong sila magsalita ng French kasi matagal na sila ditong nakatira. Kaya lang hindi sila marunong magbasa at hindi rin sila marunong magsulat. Tapos yung in-interview ako, nakasagot naman ako kasi about lang naman sa personal information mo yung itatanong sa'yo. Naalala ko, tinanong din sa akin kung bakit ako nandito sa France at ano ang gagawin ko. Ang sabi ko, nagpunta ako dito sa France para magtrabaho. Kasi malaki yung kikitain ko dito kaysa sa Pilipinas. Kumbaga, mas malaki yung magiging rate ko dito kaysa pag nagtrabaho ko sa Pilipinas. At saka ang sabi ko, para na rin sa pamilya ko, kaya ako nagpunta rito. Tapos may inabot sa akin, ang sabi basahin ko daw. Tapos yun, nakabasa naman ako kahit konti. Kaya palagay ko, pagdating sa interview, wala akong naging problema. Pagdating sa interview at exam, doon pala sila magbabase kung ipapasa ka nila at kung ilang oras ang iti-take mo sa pag-aaral mo ng A one. Meron akong tatlong halimbawa na ibabahagi sa inyo na kailangan nyo paghandaan. Number one, dapat may idea ka. Dapat kahit papano marunong ka magsulat at marunong ka magbasa. Kasi sa exam, kakailanganin mo ito para alam mo kung ano ang isasagot mo. Kaya importante marunong ka magsulat at marunong ka rin magbasa. Number two, interview.
Dapat marunong ka magsalita kahit konti lang. Kasi about lang naman sa per- personal information mo ang itatanong sa'yo. Kaya dapat may alam ka kahit papano. Kasi dun sila magbabase kung ilang oras ang ibibigay sa'yo para i-take mo sa pag-aaral. Pagkakaalam ko kasi, four hundred hours pagka hindi ka marunong magsalita at hindi ka marunong magsulat. Tapos two hundred hours naman pagka kahit papano marunong ka magsulat at marunong ka rin magbasa. Akin, ang binigay sa akin, two hundred hours kasi nakakapagsulat naman ako kahit konti at ganun din nakakapagbasa rin ako. Number three, pag marunong kang magsalita at marunong kang magsulat, hindi mo na kailangan mag-aral ng A one. Rekta ado ka na. Ibig sabihin nun, may gagawin ka, may trabaho ka, hindi ka na obligadong mag-aral. Advantage mo na rin yun. Rekta ado ka na. Pag nag-renew ka, wala na magiging problema. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para magkaroon kayo ng idea kung ano yung pwede nyo maging experience pagka nag-renew kayo ng récépissé nyo at kung ano ang kailangan nyo paghandaan pagdating sa interview at exam. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to at may napulot ka sa mga sinabi ko, baka pwedeng paki-like at share mo na rin to. At dun sa mga nandito sa France, comment ka dyan sa baba. Renew ka na rin ba ng récépissé mo at ganito rin ba ang naging experience mo? At salamat na din dahil natapos mo tong video na to. Dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.